Sa nakaraang kwento natin ay ipinatawag ng lalaking may pulang kaliskis ng dragon ang bawat pinuno ng bawat bansa para sa pagpupulong. At sa pagpapatuloy ng kwento, nang makita yon ng mga pinuno ng iba't ibang bansa ay nagtataka naman sila kung sino ang lalaking ito na may pulang kaliskis at kung bakit hindi si Kim Il-jung ang nagpatawag ng pagpupulong. Mayroon ding napatanong na kung tao pa ba ito, at may nagsabi din na isa lamang yan na ideya at pinakalma niya ang lahat at sinabi niya na wala silang dapat ikatakot sa lalaking yan. Nang marinig yon ng lalaking may pulang kaliskis ng dragon ay napangiti na lamang ito at kaagad niyang sinabi na bilang isang pinuno ng organisasyong laban sa sangkatauhan ay nagpatawag siya ng pagpupulong dahil mayroon siyang iaalok. Tinanong naman siya ng isang leader na kung sino ba siya upang makipagnegosasyon sa kanila at tinatawag niya pang pinuno ang kanyang sarili. Inutusan naman ng dilaw na buhok ang may pulang kaliskis na papuntahin niya dito si Kim Il-jung dahil siya lang naman ang karapat dapat na makausap nila. Dahil sa narinig ng may pulang kaliskis ay nagpipigil lamang ito na tumawa at maya-maya pa ay hindi niya na mapigilan ang kanyang pagtawa at humalakhak naman ito ng napakalakas at tinanong naman siya ng isa na kung ano ba ang nakakatawa. Seryoso namang sinabi ng may pulang kaliskis na natitiyak niya na makakatanggap din ang mga tao ng rebelasyon. Nagtataka naman ang bawat leader ng bansa dahil kung ano-ano ang mga pinagsasabi nito. Sinabi naman ng may pulang kaliskis na si Lucifer na tinatawag na Morning Star at si Satanas ay karibal. Ang Crimson Dragon at ang Elder Dragon na siya namang ama ng kasalanan. Napanganga naman ang mga pinuno ng bawat bansa dahil hindi nila naiintindihan ang mga pinagsasabi nito. Nagpakilala naman ang may pulang kaliskis na siya ang kalaban ng lahat ng mga Diyos na pinaniniwalaan ng mga tao. Sinabi naman ng dilaw na buhok na pinuno na ito na baliw na ang isang ito. Sinabi naman ng may pulang kaliskis na ang kanyang sinabi ay isang pagbabanta na nagbabalat kayo bilang isang offer dahil nakita niya na kung paano tanggihan ang napakalinaw na rebelasyon. Tinanong naman ng isang pinuno na kung ano ba ang pinagsasabi ng isang baliw na ito. Nang marinig yon ng may pulang kaliskis ay nagdesisyon naman siya na iibahin niya ang kanyang paraan upang makilala nila siya. Bigla naman siyang lumiwanag at nagkaroon ng maraming kumikinang sa bawat lugar. Ang kanyang ideya ay tinatawag na Red Dragon of Apocalypse God Killer. Hindi naman matukoy ang ideya rank at overall combat ability nito. Ang kakayahan naman ng kanyang ideya na ito ay kaya niyang magpalabas ng mga tore na tinatawag na Tower of the End at ang tore ay kayang makapaglabas ng mga hindi na nabubuhay sa kasalukuyang panahon na ito kagaya ng mammals, amphibians, ibon, insekto o arachnids, reptilya at mga isda. At ang lahat ng mga nabanggit na mga hayop ay nakakulong sa itinalagang tore nila. Ang mga uri ng hayop na nawala kamakailan lang ay ang unang lilito sa tore at ang mga uri ng hayop na naabot ang tugatog ng kanilang pagkabuhay ay huli namang lilito sa tore na siya namang nagmamay-ari ng tore.
At kapag naman napatay ang nagmamay-ari ng tore o sa madaling salita na kung mapatay nila ang pinuno ng tore ay makakatanggap ang pumatay ng ganap na kapangyarihang pumatay laban sa uri ng hayop na katulad ng kanilang pinuno. Kapag naman pumasok sila sa tore ay hinding-hindi sila makakalabas kapag hindi nila narating ang dulo ng tore, subalit hindi nila kinakailangan patayin ang pinuno ng tore upang makalabas. At dito tinawag ng secretary ang isang leader ng bansa at may iniulat na nagkaroon ng tore sa lugar ng Schwerin, Jakarta at Malmo at ganoon din sa Glasgow at halos lahat ng lugar ay may kakaibang tore na bigla na lang lumitaw. Tinanong naman ng isang pinuno ng bansa na kung ano ang kanyang ginawa. Tumawa na lamang ang lalaking may kaliskis at sinabi niya na nagbabala na ito sa kanila kanina na isa itong banta para sa sangkatauhan. Ang kakaiba sa normalidad ay magdudulot ng walang hanggang kapaguran nito sa sangkatauhan at mababasag ang kanilang kapayapaan. Tinanong naman siya ng lalaking dilaw ang buhok na kung yan ba ang kanyang gusto. Minungkahi naman ng lalaking may kaliskis na pumili sila ng kahit saan na tore at dalhin nila ang lahat ng artifacts na sa kahit anong sulok ng mundo at pumasok sila sa tore nang sa gayon ay makakatanggap sila ng revelasyon sa huli. Nagalit naman ang mga pinuno ng bawat bansa at tinanong niya ang lalaking may kaliskis na kung nababaliw na ba siya dahil ayon pa sa kanya na mas pipiliin niyang lumaban kaysa naman ibigay nila ang kanilang mga artifact sa kanya ng libre. Tinanong naman ng lalaking may kaliskis na kung iyan ba ang kanilang desisyon. Nakita naman nila sa kanilang screen ang mga dambuhalang halimaw na nakapaloob sa libro ni Daniel at hindi naman makapaniwala ang lalaking ito sa kanyang nakikita. Minungkahi naman ng may kaliskis sa kanila na puntahan nila siya dahil ang mga halimaw na kanilang natalo ay nananatiling nakatayo pa rin ng matatag hanggang sa ngayon. At dagdag niya pa na huwag silang maiyang tanggapin ang kanyang inaalok kapag nagbago na ang kanilang isipan. Sinabi niya pa na pumili sila ng kani-kanilang tore at binigyan niya ang mga ito ng palugit na pitong araw. Sa kabilang banda naman ay may nakitang kakaibang bagay ang bata at namangha naman ito. Habang nagpapaliwanag ang lalaking may kaliskis na kapag kanagawa nilang makaakyat sa tuktok ng tore at matapos ito ay hindi niya gagalawin ang artifact at mananatili lamang siya sa lugar ng Pyongyang magpa hanggang kailanman. Samantala si Jinsung naman ay nagtataka sa kanyang nakikita habang kausap pa rin si Teacher Ayong at dito nakita niya ang nasa harapan nila na pintuan ng tore at tinanong niya si Teacher Ayong na kung ano ba ito. Kinatok naman ni Jinsung ang pintuan habang nag-uusap ang leader ng bawat bansa at ang lalaking may kaliskis at tinanong ng isang pinuno na paano nila pagkakatiwalaan na tutupad siya sa kanyang pangako. Tugon naman ng lalaking may kaliskis na alam niya na ang patungkol sa revelasyon at ang revelasyon ay pwedeng mangyari kahit saan at ang kanyang pagkabuhay ay maikokonsidera ng revelasyon para sa iba. Tinanong naman siya ng isang leader na kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Sagot naman ng lalaking may kaliskis na gaya nga ng nasasaksihan nila na ang revelasyon na ito ay para sa sangkatauhan kaya naman inutusan niya ang mga ito kung ano ang kanilang gagawin.
Habang ang mga bata naman ay namamangha sa tore na nasa kanilang harapan at nagtataka kung ano ba ang nasa loob nito at kung pwede ba nilang buksan ito dahil ayon pa sa isa na nakakamangha ang tore na nasa kanilang harapan. Habang si Jinsung naman ay tinatanong ni Teacher Ayong na kung ang tore ba ay isang ideya at inutusan niya ito na kung pwede niya bang tignan ito para makonpirma. Tugon naman ni Jinsung na sa ngayon ay hindi niya pa masasabi kung ano ito. Habang si Seon naman ay inutusan niya ang mga bata na huwag masyadong lumapit sa tore dahil hindi nila alam ang mga mangyayari. Makalipas ang ilang sandali ay hindi naman namalayan nina Jinsung at Seon na sinusubukan ng buksan ng mga bata ang pintuan ng tore. At nang mabuksan na ng isang bata na si Hajan ay namangha naman ito dahil nagawa niyang buksan ito maging ang mga bata sa kanyang likuran ay namangha din sa kanyang ginawa. Tinanong naman ng pinuno ng bansa na ito na magkakatotoo ang sinasabi niyang revelasyon kapag magdadala sila ng mga artifacts at kinanpirma niya na kung yun ba ang ibig niyang sabihin sa halip na siya mismo ang maghanap ng artifact. Tugon naman ng lalaking may kaliskis na matalino ang isang ito at sinabi niya na ang revelasyon ay patas para sa lahat dahil hindi naman mahalaga kung sino ang pinili sa anim na bilyong tao dahil kahit na sino ay makakatanggap ng susunod na revelasyon kapag pinagtuunan nila ito ng pansin. Sinabi naman ng leader ng bansa na ito na naiintindihan niya at tinatanggap nila ang kanyang inaalok na pupunta sila sa tore at magdadala ng mga artifact at tinanong niya na kung kailan ba magsisimula ang ibinigay niyang palugit sa kanila. Sa kabilang banda naman ay nabuksan na ng mga bata ang tore at inaya na ni Hajan ang kanyang mga kasamahan na pumasok na sila sa tore at nang sumigaw ang mga bata habang tumatakbo ay huli na nang makita yun ni Seon at pinigilan niya pa ang mga bata na huwag silang papasok subalit hindi naman nakinig ang mga ito sa kanya at tuloy-tuloy lamang sila sa pagtakbo. At dito napangiti ang lalaking may kaliskis sabay sabi niya na may mga batang nakapasok na sa tore at ang pagbibilang mula sa pitong araw ay magsisimula na. Nagulantang naman ang mga pinuno ng bawat bansa dahil hindi nila akalain na mangyayari ito ng biglaan. At dito pilit pa ring pinigilan ni Seon ang mga bata at dahil malayo ang kanyang lokasyon ay hindi na niya nagawang pigilan pa ang mga ito at ang tanging naabot niya lang sa bata ay ang sapatos nito. Natulala naman si Seon dahil ayon pa sa kanya na delikado ang sitwasyon ng mga bata dahil maging siya ay hindi niya alam kung ano ang mga nilalang na nasa loob ng tore subalit natitiyak niya naman na ang mga nilalang na nasa tore ay sadyang napakadelikado. Isinilid niya na sa bulsa ang sapatos ng isang bata at kaagad niyang sinabihan si Jinsung na susundan niya ang mga bata at ibabalik niya ang mga ito. Wala namang kaedi-ideya si Jinsung na kung ano na ang mga nangyayari dahil kinakausap niya pa si Teacher Ayong at tuluyan na ngang pumasok si Seon sa loob ng tore at pilit rin siyang pinigilan ni Jinsung. Nang makita yun ni Jinsung ay hindi niya naman alam kung ano ang kanyang gagawin sa sitwasyon na ito. Habang si Teacher Ayong naman ay tinatawag niya na kung nandyan pa ba ito. Iniulat naman ni Jinsung sa kanya na si Seon ay pumasok na sa loob ng tore kasama ang mga bata.
Sinabi naman ni Jinsung na kapag hindi pa sila makabalik agad ay papasok na siya sa loob ng tore upang alamin kung ano ang nangyayari. Tugon naman ni Teacher Ayong nakakapasok pa lang naman ni Seon at mga bata sa tore at wala silang paraan upang malaman kung ano ang nasa loob nito at minungkahi ni Teacher Ayong na pagkatiwalaan si Seon at maghintay na lang muna siya. Lumabas naman ang pulang aura ni Jinsung na parang dugo at nang makita yun ni Chonok ay bahagyang nag-alala naman ito. Bigla niya namang hinawakan ang kamay ng ating bida at bigla namang nawala ang pulang aura na parang dugo ni Jinsung at tinawag siya ni Chonok na tiyuhin. Napagtanto naman ni Jinsung na nawala ang kanyang galit at nagtataka siya dahil sa pakiramdam niya na nararamdaman niya ang malamig na daloy na nagmumula sa mga kamay ni Chonok at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung sinusubukan ba nitong pakalmayin siya. Bigla niya namang hinawakan ang ulo ni Chonok sabay pasalamat niya sa kanya dahil mas naging mabuti ang kanyang pakiramdam dahil sa kanya, subalit humingi ito ng pasensya sa kanya at kaagad niyang binuhat ito sabay sabi niya na kailangan niyang maghintay lang dito dahil napakadelikado sa loob. Nagmatigas naman si Chonok at sinabi niya na papasok siya sa loob ng tore at ililigtas niya ang kanyang mga kaibigan at minungkahi niya na bitawan niya siya. Tugon naman ni Jinsung na makakasagabal lang siya kapag pumasok siya sa loob ng tore. Nang marinig yun ni Chonok ay nagalit naman ito at dahil sa galit niya ay bigla niya namang sinipa si Jinsung sa babalo at kaagad naman siyang tumakbo at habang tumatakbo siya ay sinabi niya naman kay Jinsung na huwag siyang magpatawa dahil malaki ang kanyang maitutulong sa kanya dahil ayon pa sa kanya na hindi siya maghihintay lang kagaya ng ginawa niya sa kanyang mga magulang at dagdag niya pa na sasagipin niya ang lahat. Hinawakan naman ni Jinsung ang kanyang kwelyo at binitin ito habang nagpupumiglas pa si Chonok ay tinanong naman siya ni Jinsung na kung sa tingin niya ba ang isang pandaraya ang gamitin niya ang kanyang mga magulang para lang makasama siya sa loob at dagdag niya pa na mas magandang sabihin niya na hindi siya lalayo sa tabi niya at nang marinig yun ni Chonok ay umaliwalas naman ang kanyang mukha dahil sa sinabi ni Jinsung sa kanya at tugon niya na naiintindihan niya. Nagulat naman si Jinsung kay Teacher Ayong na si Seon at siya kasama na ang mga bata sa ampunan ay bali dalawampu't tatlong lahat silang papasok sa tore, kaya niya sinasabi ito sa kanya dahil baka walang signal sa loob ng tore kaya niya pinaalam sa kanya. Habang masayang masaya na naglalakad si Chonok na hinahawakan ang kamay ni Jinsung ay tugon naman ni Teacher Ayong sa kanya na mas mabuti na huwag nang papasok ito dahil mayroon silang emergency na utos. Tugon naman ni Jinsung na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makabalik agad. Pilit pang pinigilan ni Teacher Ayong si Jinsung aniya na dahil isa itong utos sa kanya at paulit-ulit niya tinawag ang pangalan ni Jinsung subalit ibinaba na ni Jinsung ang tawag at kaagad na silang pumasok sa tore. Nang nakapasok na sila sa tore na tinatawag na the thirty-six thousand five hundred twenty-seventh Tower of Reptiles ay nag-umpisa naman ang pagbibilang ng pitong araw sa isang araw at ngayon mayroon na lamang silang anim na araw.
At sa kanilang paglalakad ay nakita nila si Seon at mga bata at kaagad namang tinawag ni Jinsung si Seon. Nagulat naman si Seon at tinanong niya na kung bakit pa sila pumasok dito at nang makita ni Seon ang bata ay nagalit naman ito at tinanong niya na kung bakit pa ba niya sinama ang batang yan. Tumawa na lamang si Jinsung sa katanungan ni Seon sa kanya. Inutusan naman siya ni Seon na i-check niya ang kanyang cellphone kung pwede ba sila makatawag dahil sinubukan na niya ito kanina subalit hindi gumana at parang mayroong pumipigil sa signal. Nang ma-check ni Jinsung ay sinabi niya naman na maging sa kanya ay hindi rin gumagana. Nagmasid naman sa paligid si Jinsung at tinanong niya si Seon na kung sinubukan na nilang dumaan sa pintuan. Tugon naman ni Seon na nasubukan niya na ito kanina subalit hindi niya magawang mabuksan. Nilapitan nila ang pintuan at tinanong siya ni Jinsung na kung may dala bang sandata si Seon. Kinanpirma naman ni Seon na kung susubukan niya bang wasakin ang pintuan. Kaya naman pinalabas na ni Seon ang kanyang ideya sabay sabi niya na mauuna na siyang subukan ito. Hindi na nagsayang ng oras pa si Seon at kaagad niyang inatake ang pintuan gamit ang kanyang kasanayan na tinatawag na Goblin Swordsmanship at paulit-ulit niya itong inaatake subalit wala man lang naging pinsala ito sa pintuan. Nagtataka naman siya at sinabi niya na kahit na ang kanyang kasanayan sa pag-atake na A plus ang ranggo ay hindi man lang tumalab. Ibinalik niya na ang kanyang espada at sinabi niya na susubukan niya kung sino ang mananalo sa kanila at kaagad niyang hinawakan ang pintuan at sinabi niya na susubukan niya ang paraan na ito kung gagana at bigla niyang inactivate ang kanyang ideya na tinatawag na Shudderwock Mode at buong lakas niyang sinusubukang sirain ang pintuan. Ang tawag sa kanyang ideya ay White Jade Goblin Shudderwock Mode at ang kakayahan ng kanyang ideya na ito ay binabaliwala niya ang kanyang aura plate at tinutuon niya lamang ang lahat ng kanyang enerhiya, kasanayan, at abilidad kasama na ang aura sa kanyang lakas. Matapos niyang subukang wasakin ang pintuan ay wala man lang naging epekto ito at sa puntong ito ay galit na galit na siya at nang walang ano-ano'y sinuntok niya na ito at sinisipa sabay gamit ng kanyang katawan at paulit-ulit niya lamang itong ginagawa habang sinisigaw niya na bumukas na ito. Nang makita ni Jinsung na wala man lang naging epekto ang ginagawa ni Seon ay pinapatigil niya naman ito. Tinawag naman ni Chonok si Jinsung at lumingon naman kaagad ito. Itinuro naman ni Chonok ang mga nasa likod niya na maraming umiilaw na mga mapupulang mga mata habang takot na takot ito. At dito nakita ni Jinsung ang mga halimaw na mga butiki at bigla naman itong nagulat dahil sa dami nito. Tinawag naman ni Jinsung si Seon at dahil sa galit ni Seon dahil hindi niya magawang mabuksan ang pintuan ay pag-alit din itong tumugon kay Jinsung at ipinakita ni Jinsung ang napakaraming mga butiki at nagulat din si Seon pagkakita niya sa mga ito. Kinanpirma niya naman na kung ang lahat ba ng mga halimaw na yan ay mga butiki. Samantala ang mga bata naman ay napaiyak na dahil natatakot na sila at sa isip-isip naman ng ating bida habang pinagmamasdan niya ang mga batang umiiyak na ang pintuan ay hindi nila magawang mabuksan at napakaraming halimaw na butiki pa ang papunta sa kanilang lokasyon at mayroon pa silang poprotektahan na mga bata.
Pinapakalma naman ni Seon ang mga bata dahil nagsiiyakan na ang mga ito. Napatanong naman si Jinsung sa kanyang isipan na kung paano kung mas lalala ang kanilang sitwasyon kapag nag-umpisa na siyang umatake dahil ayon pa sa kanya na mayroong maliit na tsansa na may lalabas na malakas na halimaw kapag nagawa niyang maubos ang mga butiking ito. Tinignan niya naman ang mga butiki dahil sa napakarami nito at hindi niya namang magawang pabayaan ang mga bata. At nang walang ano-ano'y bigla niyang inactivate ang kanyang ideya at nang makita yun ni Seon ay nag-alala siya kay Jinsung. Habang si Jinsung naman ay sinasabihan niya si Omni na oras na para magtrabaho at bigla namang lumabas ang pisikal na murderous intent. At dito nag-umpisa ng atakihin ng kanyang murderous intent ang mga butiki at nagsitalsika naman ang mga dugo nito habang ang mga bata ay natatakot sa kanilang nakikita. Habang nasasaksihan ng mga bata ang mga tumatalsik na dugo ng mga butiki sa pisikal na murderous intent ni Jinsung ay napapasigaw na lamang ang mga ito na natatakot sila at gusto na nilang umuwi. Habang ang ibang bata ay takot na takot sa mga nakikita nila ay siyang tapang naman na ipinapakita ni Chonok at bigla niya namang ginamit ang kanyang ideya na tinatawag na God-given bipolar disorder sa mga kaibigan niya upang pakalmayin ang mga ito. Pagtapos nun ay kaagad namang lumingon si Chonok kay Jinsung at nakita nila na umaapaw sa murderous intent ang ating bida. Tinawag naman kaagad ni Seon ang pangalan ni Jinsung subalit wala man lang naging tugon nito. At maya-maya pa ay bigla niyang hinawakan sa balikat si Jinsung at bigla namang nawala ang murderous intent na bumabalot sa kanya pagkahawak ni Seon sa kanya. Sinabi niya naman kay Seon na huwag niya siyang alalahanin dahil iniulat niya naman kay Teacher Ayong ang pangyayari bago siya pumasok dito at nasisigurado niya na si Teacher Ayong na ang bahala sa kanila kung anuman ang mangyari. Tiningnan naman ni Jinsung ang mga bata na tumahan na sa pag-iyak sabay sabi niya na naaawa siya sa mga batang ito at tinanong niya naman na kung aatakihin niya ba ng sabay-sabay ang mga halimaw na butiki sa iisang pag-atake lang. Tugon naman ni Seon habang tinitingnan niya si Chonok na sa tingin niya ay maayos na ang mga batang umiiyak na natatakot kanina dahil sa batang si Chonok at pinasalamatan niya naman si Chonok dahil dun. Binati naman ni Chonok si Seon at tinatawag niya itong mommy. Nagtataka naman si Seon dahil sa itinawag ni Chonok sa kanya. Sinabi naman ni Chonok na dahil sinabihan siya ng many Akis na tiyuhin na yan na magiging anak niya na siya. Nagalit naman si Seon pagkarinig niya ng sinabi ni Chonok sa kanya at binaling niya ang kanyang tingin kay Jinsung habang ang ating bida naman ay sinabi niya na nagsisinungaling lang ang batang yan. Nilapitan naman kaagad ni Jinsung si Chonok at tinanong niya ito na sa una pa lang ay siya ang may gustong adipin siya at hindi pa nga ito makapagpaalam ng maayos kanina kung papasok ba siya dito. Habang si Chonok naman ay parang nagmamaang-maangan pa. Minungkahi naman kaagad ni Seon na gawin nila ang lahat ng makakaya nila upang makalabas sila sa lugar na ito. Makalipas ang ilang oras ay nilalabanan na nila ang mga halimaw at sa isip-isip naman ni Seon na ito ang kauna-unahan niyang nakakita ng napakaraming uri ng mga butiki na mayroong mga iguana, ahas, at mga cobra at kahit na buwaya ay nandito rin.
Naisip niya naman na ang pressure na naibibigay ng mga halimaw sa kanyang shield ay unti-unting tumataas. Hindi na nila namalayan ang oras at lagpas na ng alas tres ng umaga subalit hindi pa rin nauubos ang mga halimaw sa pagdating. Tinanong niya naman si Jinsung na kung sinubukan niya na bang takutin ang mga halimaw gamit ang kanyang murderous intent. Tugon naman ni Jinsung na sinusubukan niya naman subalit hindi gumagana dahil kauna-unahan niya itong nasubukan sa mga halimaw. Tiningnan naman ng ating bida ang kanyang orasan at sa isip-isip niya naman na mayroon na lamang silang natitirang apat na minuto bago mag alas kwatro. Ang kanyang natutunan habang nakikipaglaban siya kanina ay tuloy-tuloy na dumadating ang mga halimaw sa loob ng isang oras at pagtapos noon ay makakapagpahinga sila ng sampung minuto. Pagtapos nilang magpahinga ng sampung minuto ay lalabas na naman ang mga halimaw na mas malakas kaysa sa unang labas at paulit-ulit lamang ito. Sa madaling salita ay kapag mas tumatagal ay mas nagiging mas malakas ang halimaw na lumalabas. Makalipas ang ilang oras ay natapos na naman nila ang mga lumabas na mga halimaw at nang matapos na nila ay nagpasalamat naman si Jinsung dahil makakapagpahinga na siya dahil unti-unti na niyang naaabot ang kanyang limitasyon. Pinagmasdan niya naman ang mga bata na nagugutom na at napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung paano kung may mangyaring masama sa labas at paano kung hindi dumating ang kanyang inaasahan na tulong mula sa labas. Tiningnan niya naman si Seyon at ayon pa sa kanya na parang pagod na rin naman si Seyon at pati na rin ang mga bata. Napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung hanggang kailan niya kayang mapoprotektahan ang mga bata at si Seyon. Makalipas ang ilang oras ay binabalutan ng murderous intent ni Jinsung silang lahat para makapagpahinga naman sila at ito ang kanilang nagsisilbing proteksyon laban sa mga halimaw. Tumunog naman ang kanyang cellphone subalit hindi niya ito pinansin sapagkat nakakaramdam na siya ng antok. Makalipas ang ilang oras ay ginising siya ni Seyon at nang magising na siya ay tinanong naman siya ni Seyon na kung ayos lang ba siya dahil ang kanyang murderous intent na nagsisilbing proteksyon nila ay unti-unting nawawala at nagulat naman si Jinsung dahil doon at kaagad niyang ibinalik ang kanilang proteksyon sabay sabi niya na humihingi siya ng paumanhin dahil pagod lang siya. Bigla naman siyang pinigilan ni Seyon at sinabihan niya ito na nagawa niya namang protektahan sila at minungkahi niya na ibigay niya na sa kanya na siyang asawa niya simula dito ngayon ay siya na ang bahala at tinawag niyang honey ang ating bida. Namula naman ang pisngi ni Jinsung at bigla siyang sumigaw na hindi na kailangan dahil ayos lang siya. Sinigawan naman siya ni Seyon na tumigil na siya at sinabihan niya si Jinsung na kailangan nilang makaligtas bago pa man dumating ang tulong kaya naman sinabihan niya si Jinsung na hayaan niya siyang tulungan niya siya. Hinawakan niya naman ang ulo nito sabay sabi niya na magpahinga muna siya at matulog dahil tapos na ang kanyang ginawa na pagprotekta sa kanila. Sinabi naman ni Jinsung na isang oras lamang siyang magpapahinga at bigla namang tinawag ni Seyon si Chonok at inutusan niya ito na bigyan niya ng pampatulog ang kanyang tiyuhin na Maniakis na parang ganoon at tinawag niya itong anak.
Kaagad namang sumunod sa utos si Chonok sa kanya at tinawag niya itong mommy. Habang si Jinsung naman ay nagsasabi na sandali muna, subalit hindi siya pinakinggan ni Chonok at ginamitan niya ito ng pampatulog at bigla namang natulog si Jinsung sa sahig. Napangiti naman si Seon pagkakita niya na mahimbing na natutulog si Jinsung at bigla niya itong nilapitan at kaagad niya itong hinalikan. Sana all. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.